Ba't sabi? Mm. Oh.
Buhay ako ba?
Sabi, ano, lantahan daw ini. Sabi ko, baka naman pagdating sa bahay, maalso, maberda, madanta daw kung totoong lantahan.
Patingi.
Alsom ini, sa korte na lang.
Di darakuan mata, okay to.
Tingnan ko nga kung nagbuwa ini yan ang ako binakalan.
Ibig sabihin, lantahan to si Gemma.
Ay.
Ay no.
Dako dawan mata kaya lantahan.
<laughs> Joke
Ito ah.
Di basta darakuan mata, mahandab.
lang.
Handaban ini talaga.
Ang dabang.
Handaban ini inay.
Hmm, medyo okay.
Ay, masiram.
Kaysa dati namang binakalta.
Ito, hindi na kayo.
Wala pagbuwa, tama.
Basta darakuan mata, mahandaban yun.
Sabi ko, baka mamaya. Baka mamaya, pag uwi ko, hindi na yun handaban.
Ito na binakal na malso.
Maski si inay, kung labunan mo, mahandab yun.
Malsom.
Ah, ay maasim. Ito ah, maasim.
Hmm, hayahay na naman si Duday sini.
Dagting.
Lagting na lang daw bakalon yung manay tapos magluto kayo ng ano.
Walang lagting, ito na lang. Tapos magluto na lang kami.
Oo, walang lagting.
Wala man dito lagting.
May on.
Ano na, yung
Diin man nakabaka lagting, wala man siya nagtitinda lagting.
ilog na.
Puro sakit siniho.
Diri yung danis na ilog kay ang ibason raok.
Mm-hmm.
Inaan suga dinan mahandab.
Umaga tayo pumunta ng, wag na tayong pumunta sa Benguet. Wala na tayong panahon.
Buwas.
Ano kayo?
Mm-mm.
Mm, huwag na.
Ano kayo sa Benguet?
Kaya kung maluto pa sini, di aga kita mm, mga bakal sini, nan maluto. Wala nang panahon. Sarap.
Alas kwatro daw kayo alis.
Mm-mm. Balo, balo namin, ano, pa,
Kwatro. Sino ba?
Oo, oo.
pinakro.
Lagay mo dyan.
Balo namin pinakro, tsaka kamote na nilaga.
Ah, alas kwatro.
Oo.
Kailan ba?
Ah.
Alas kwatro an.
Ma makarigos daw kuno yato ng mga tulo.
Oo, oo. Mm.
Ang si mga karabaw.
Oo.
Mm.
Hoy, nagbablog ako.
Kwatro daw.
Sige na sabi ng bata, swimming kayo na.
Ano? Sino? Ah?
Swimming, swimming. Sige lang sabi.
Ah, nag mm, ka.
Ito lang, gusto ko sa urok. Ay, ang bulong balintok niya. Ang dagat, di niya nakabalintok.
Nagkamburo ba lang? Kinuha ko baga pag paimo ni Makmak ng kanila binidyohan.
<laughs>
Ay, di na yung mabilta din eh. Na, yun na, lalaki, inip na inip na. Tiuliw na.
Kasi ang haba ng bakasyon. Dapat Sabado ang larga nito.
Doon na na pili.
Ha?
Sino naiinip? Si Jillian?
Nayo.
Si Gemma.
Inip na inip ka na rin?
May pasok ko Lunes.
Sakto naman abot.
Kaya nga.